Guys, nasa fourth floor kami. Ito yung ang ganda ng view. Ganda. Mount Makiling yan. Guys, kauwi lang namin. Kauwi lang namin, napakainit sa biyahe. Tapos tumawag yung panganay ko. Sinabi ko yung kung ano yung check up namin. Ito, kararating ko pala, iniimis ko pala yung mga dala-dala ko. Yung finding sa kanya is PCOS. Kukuha yan sa mga kinakain ng kabataan ngayon. Mga street foods, mga ano ba yan, yung mga milk tea. Kaya sabi ko, bakit yung panahon natin eh, sabi ko, panahon namin eh, wala namang ganyan-ganyan. Kasi nga doon sa kinakain ng mga kabataan ngayon. Tsaka yung vape, pagbe-vape, pinagbabawal din daw yan. Kaya sabi ng doktor sa kanya. Ngayon, babalik kami ng Friday, laboratory naman siya sa CBC rin niya. Tsaka yung sa dugo kasi baka daw mababa ang hemoglobin. Kaya magpapalab uli kami ng Friday, Huwebes, tas Friday, babalik.
Doon maganda pagka ano, pwedeng dumayo, malaki bahay doon.
Lang. Kaya ngayon, kararating lang namin. Daming gamot na binigay.
Oo, malaki bahay doon.
Kasi yung may, so, alam niyo na yung PCOS, alam niyo ng mga kababaihan yan, yung mga nagpa-check up na, na meron na yan. Alam nila yan. Ako nga, di ko nga alam dati eh. Pero dapat talaga pag ganyan tayo yung mga menopause na, mga may edad na, dapat nagpapacheck pa rin talaga tayo ng ano natin, matres. Kailangan pa rin natin pa-check up. Smear, kailangan pa rin natin yan, mga kababaihan.
Kaya ano, open ka ano doon.
Kaayos lang tayo.
Tigasan mo, sige.
Guys, mamaya na uli. Papahinga muna ako kasi napapagod ako. Maglilinis muna ako ng bahay namin. Daming kalat. Di pa nga ako nanananghalian. Pero nagmerienda na ako. Tanghalian, hindi. Merienda kinain ko. Hindi tanghalian. Tapos papagod ako. Sige, dyan na muna kayo. Bye-bye. Guys. Yan. Hindi ako makatulog. Kaya nag-vlog na lang ako. Kasi nag-edit ako ng vlog ko. Mga video ko. Ngayon, hindi na ako nakatulog. Ang oras eh, 1:00 pa lang yata. Hindi na ako makatulog. Nagluto na lang ako ng pambaon ng mga bata. Yan.
Nagluto na lang ako tapos nagsaing. Yan sila mga tulog pa. Tapos yan. Luto ako ng pambaon nila. Yung manok. Yung manok. Paborito nilang manok na inano siya, pinatuyuan. Binabad sa toyo, suka, bawang, tapos inadobo, prito, parang adobo din, prito, tapos pinatuyuan lang. Yan gusto kasi nila. Tapos nagsangag ako. Hindi ako makatulog. Hindi ako makatulog, guys. Inainitan tuloy ako sa pagluluto. Yan, tapos, bahala na kung kailan ko huhugasan to. Kasi baka mag-ingay, yung dami pa natutulog. Hindi ko alam kung bukas ko na siya huhugasan. Tapos, kung makatulog ako, pagising ng mga bata, may pagkain na sila, may pambaon na. Kung antukin man ako, meron na silang kakainin. Ilalagay natin muna itong kanin. Isinangag ko, ilalagay ko sa lagayan. Sira na yung aking kawali. Okay, so, dami kong sinangag. Maluluto na yung sinaing. Dami kong hugasan. Patayin natin to. Yan. Baka hindi na ako makabangon sa pag ako alanganin ang antok ko. Kaya nagluto muna ako ng baon nila.
Hindi ako makapagsalita ng ano kasi dami pa natutulog. Kakain na lang ako. Kakain muna tayo. Kain muna ako kasi hindi ako makatulog. Antukin man ako, may pagkain na sila. Pagising. Ah, ganyan talaga ang nanay. Hindi matitiis ang anak. Kailangan asikasuhin kahit malalaki na sila. Kasi nung maliliit pa sila, nagtatrabaho ako, hindi ko sila naasikaso talaga. Hindi ko sila napalaki, nakasama ako kasi ako yung naghahanap buhay mulat sapul. Kaya ngayon, bumabawi tayo. Kasi hindi ko sila naalagaan nung araw. Kasi ako yung nagtatrabaho. Kaya, ngayon ko sila pinagsisilbihan. Kukuha tayo sa ulam nila. Gugutom ako eh. Tipid lang naman ako mag-ulam. Kuha tayo ng ulam. Guys, tapos na ako kumain. Kahit antukin ako na alangan ng oras, may pagkain na sila. Ngayon, naghuhugas ako ng pinggan kasi ang dami ng hugasin. Nagkape ako, hindi ko alam kung makakatulog ako. Tanghalian man ako ng gising. Nakaimis na ako, nakapaglaba na rin ako kanina. Nakapaglaba na ako. Papaarawan na lang yung bukas, tapos matutuyo na yun. Kasi nag-dryer ako. Okay, ngayon maghuhugas muna ako ng pinggan. Okay guys, tapos na ako maghuhugas ng pinggan. Patayin ko na itong sinaing. Luto na to. Luto na to.
Tapos nandito na yung kanilang baunan. Wala pa nga lang kanin siya. Wala pa lang kanin. Sila na maglalagay na. Ngayon, alas 2. Alas 2 na ng madaling araw. Hindi ko alam kung aantukin ako. Pag inantok ako, nakatulog ako, may pagkain na sila. Kaya, mag-aayos-ayos muna ako. Hihiga na lang muna ako. Kung makatulog man ako, may pagkain na sila. Okay, dyan muna kayo. Bye. See you mamaya. See you mamaya umaga. Bye.